Ito yung request sa atin ng iba nating mga followers at mga nagko-comment, ano ba yung pwedeng gupit sa mga matataas ang hairline sa may part ng kanilang noo. Ayan, oh, katulad niyan. Ganon din dito sa kabila, medyo mataas din ang kanyang hairline. Ano ba yung pwede natin gawin? Ang kanyang buhok ay maliliit din ang hibla kaya mukha siyang manipis. Pwede natin gawin sa kanya, ibagsak natin yung buhok at putulan natin yung haba nito para maging mas balanse. Tingnan natin yung pwedeng gupit sa ganito. Gupit pang kasal ito dahil next week ay magpapakasal na raw siya, kaya ano bang pwede natin gawin sa kanya na kapag medyo tumubo ay okay pa rin siyang tingnan. Ang gawin natin, bawasan natin yung bangs, putulan natin ang haba nito para naman mas malinis tingnan ang parte ng kanyang noo. Gamit tayo ng 1.5 na clipper guard sa gilid. Straight natin yung pagkakabawas. May mga kunting lubog sa kanyang anit kaya dapat yung gupit hindi natin masyadong itataas. Estimate natin kung saan may parteng lubog or lubak sa kanyang anit. Kaya dapat ini-estimate natin. I-check muna natin bago natin gupitan ang ating client. And then overcome, tanggalin natin yung mga sumusobrang buhok. Makikita natin na yung kanyang dulo ng buhok sa gitnang bahagi ay medyo makapal. Kaya i-overcome muna natin ito bago tayo pormahan natin yung ibaba. Gamit tayo ng trimmer, lagyan muna natin ng pinakang lines dito, naka-curve. And then gawa tayo ng pinakang baseline or guideline. Ilo-low fade lang natin siya para kahit humaba na, walang makikitang guhit or magiging maayos yung tubo. Kasi kung iti-taper naman natin, kapag humaba siya after 1 week, eh makikita natin yung tubo ng buhok sa gilid nito. Kaya kapag ganitong naka-fade siya, naka-low fade, habang tumutubo, eh mukhang maayos pa rin tingnan. 0.5 na clipper guard. Kunti-kunti lang yung paghagod na gagawin natin para sa kanya para maging mas balanse yung gupit natin ginagawa. Kaya tayo nag-suggest ng low fade para sa kanya dahil matagal pa yung kanyang kasal. 1 week pa simula ngayon. Kaya mas inisip ko or pinag-usapan namin na okay yung low fade para habang tumutubo siya wala tayong makikitang lines. And then gamit tayo ng number 1 na clipper guard para hindi mapwersa yung pagkakabawas dito sa may gitnang bahagi. Kontrolado lang tayo sa pagbawas. Tingnan lang natin yung mga dark area. Tapos pahapyaw lang muna natin itong padadaanan para yung pag-straight or yung konting pag-slant ay maging balanse. Zero close para mabura naman yung guideline nito or yung pinakang baseline.
Kahit ano naman gupit ay pwede, basta maayos at malinis tingnan. Kapag ikaw ay haharap sa tao, ay kailangan lang na syempre yung gupit na maayos at gusto mo. Sabi nga ay customer is always right. Bawasan natin ng konti yung dulo ng kanyang buhok. Maliliit na yung hibla ng kanyang buhok kaya mukha na siyang manipis. Ang gawin natin, balansehin natin. Putulan natin ito para makita natin yung saktong volume lang na matitirang buhok. Gamit tayo ng gunting pag may mga konting mga dark spot. Importante yan, lalo na kung ito nga sinasabi ko, may mga konting lubog sa kanyang anit. And then gamit tayo ng thinning scissor. Basahin muna bago ahitan. Linisin lang natin yung pa-curve na line dito sa tikabilang side ng kanyang patilya. And then i-blower natin. Tingnan natin kung kaya pang mag-volume ng kanyang buhok. At lagyan natin ng konting hair pomade. Ang magiging forma ng kanyang buhok ay pwedeng dalawa. Pwedeng naka-brush up na naka one side. And then pwede rin naman siya na nakabagsak tulad ng ginawa ko kanina na nakabagsak lang yung kanyang buhok. O yan. Mamimili lang siya kung anong gusto niyang forma ng kanyang buhok para sa kanyang special day. Maraming salamat mga kabarbero sa inyong panonood. At sana nakakuha kayo ng konting idea kung ganitong klase or ganito ang texture ng iyong buhok.